Ayan po yung dalawang magkaibigan. Nag-harvest po sila ng upo. Ayan si Mother Lilibet at saka si Kuya Tansyong. Ayan.
<laughs>
Magde-deliver po sila ng kanilang upo.
Upo.
Ayan ang dami ng harvest nila, kachabso. Ayan, magbibinta na sila ng kanilang unang harvest. Magde-deliver na sila sa kanilang mga suki.
Ganda.
Ang ano nga eh, ang kikinis eh.
Dapat pala dyan sa gawin ito yan. Halos na dyan.
Paano ang tinda niyan, kuya? Por piraso.
Oo.
Ayun. Sige, Mother.
Isandal mo din eh.
Mag-exercise ka na.
Umaano nga, bumabaksak. Mahuhulog eh. Oo. Yan.
Ayan no, sariwan-sariwa yung mga pananim nila oh.
Okay. Maglabas na kayo doon sa harap ng sako. Huwag, malalaglag.
Oh.
Hindi dyan. Huwag nakatanay doon. Malalaglag nga eh.
Ayun na, bumili na kayo sa tinda ni Mother.
O, tingnan mo. Yan, ipatong nyo.
Ayan, pakasasariwa oh. Oh. Yan, galing pa yan sa farm gate. Galing pa doon sa kanilang taniman. Ayan, maganda yun kasi sariwa oh, makintab na makintab oh. Ayun lang mga kachobi, bumili na kayo ng tinda ni Mother. <laughs>